May mga magulang na napakalaki ng suliranin sa kanilang mga anak. Kayo po ba isa dito? O sa inyong tingin na hindi naman kayo nagkukulang sa kanila at sadyang naimpluwensya lamang ng ibang tao kakilala, maging kayo man ay may suliranin sa inyong mga asawa, maging asawa man ninyo ay babae o lalaki, at hindi nyo mapasunod sa inyong mga nais. Salamat at welcome back po dito sa aking channel, Salitang Lihim. Salamat sa mga patuloy na sumusubaybay. Kahit na bihira po akong makapagbahagi. Datapwat ako po ay talagang magbabahagi sa inyo dahil ako po ay busy lamang sa aking mga gawain, mga trabaho. Salamat po sa mga patuloy nagsusubscribe, patuloy na hindi nag-skip ng mga ads. Ito po ay makakatulong para makapag-ipon po ako ng mga libreng uh, medalyon o tangan na aking ipamimigay. Random selection po ito sa mga subscriber at mga nagko-comment na subscribers at mga sumusubaybay. Kahit pakiabangan na lamang po. At uh, pagkatapos po ng mahal na araw, ako po ay makapagbigay ng proteksyon. Ang aking mga binabag, ibinibigay libre po lamang. Tandaan po ito. At uh, huwag po kayong uh, makikipagtransaksyon kung hihingan kayo ng pera. Libre po ito at libre po ang delivery sa inyo kung sino man po, kung sino man po ang mapili na aking mabibigyan ng libreng medalyon o tangan. At kung kayo po hindi pa nakasubscribe at nais niyo ang ganitong mga topic o content, pampaswerte, pangkaalaman, medalyon, orasyon, pamproteksyon at iba pang kalahatan, kaalaman sa aswang, espiritual na nilalang at iba pang mga at iba pang mga espiritual na kaalaman o panggagamot at iba pa ay mag-subscribe na po kayo at i-hit ang notification bell icon at pakiipili po yung all para lahat po ng videos na akin pong i-upload ay ma-notify kayo palagi. Salamat po.
At kung kayo man ay may mga anak na hindi paso, na hindi pasaway sa mga gawain, sa mga di magagandang tulad ng di pagsagot sa magaganda o hindi magsagot ng maganda, itrat, itinatrato kayo ng hindi maganda o hindi itinatrato ng magandang magulang, kung kaya't ito ay uh, pangkalatang pagpapasunod sa inyong anak, maging sa inyong matigas na ulo na asawa, kahit na mabisa ang proseso na ito. Kung hindi po ninyo nagawa ng tama at eksakto na aking mga pamilin ay huwag na po gawin at kailangan po ay lubos ang inyong paniniwala dahil ito po ay hindi tatalab o bibisa. Huwag pong hihintayin gumana. Pagkatapos pong gawin itong proseso ito ay kalimutan nyo na po. Tandaan po, ito ay pwede po lamang gawin sa araw lamang ng Biyernes at Martes. Ang Biyernes at Martes, yan ang malakas na araw para sa mga araw ng mga ganitong mga proseso. Ito ay maaaring gawin. Kahit ang inyong anak o asawa o babae man o lalaki, po pwede po ito. Sa kasintahan o kinakasama, hindi po ito gagana. Pero pwede nyo rin naman po subukan. Hindi tatalab ito kung nais ninyo lamang na mapasunod ayon sa inyong gusto. At hindi dahil napabarkada o na may bisyo ang inyong mga anak o inyong asawa. Yan po ay hindi po pwede sa proseso na ito. Kakailanganin po sa prosesong ito ay ang hibla ng buhok ng inyong anak. Kahit tatlong hibla po ay po pwede na. Kung inyo naman po mga anak ay nasa malayo, tingnan niyo po ang suklay na kanyang ginamit nung siya ay nandyan pa sa inyong bahay. Ipunin niyo po ito kahit tatlong piraso. Kung inyo naman pong asawa ay inyong gagawa ng ganitong proseso, ay ganun din po ang kanyang hibla ng buhok ang ihahanda niyo po. Bagong kuha o dati ng hibla ay pwede naman po iyong magamit. Maganda po ng tatlong piraso ng sili na maliit lamang. Pwede po yung labuyo. Hindi po pwede mahaba. At durugin po ito. Maganda rin po ng maliit na garapon o bote na kailangan, nakakailangan po ay uh, babasagin. May dagdag na enerhiya kapag babasagin po ang gagamitin. At ito ang makapagpasikure ng ritual na gagawin. At kung walang basag, babasagin ay huwag na muna pong gawin ito. Dahil ito po ay hindi gagana talaga. Basta't ang laki ng bota ay sakto, ang laki na madadala na po lamang ito kahit saan. At tama ilalagay sa inyong bag o wallet.
Isulat ang buong pangalan ng inyong anak sa isang pirasong papel. Kailangan po malinis ang papel. Gamitin po ang pulang ballpen o pentel pen. Kapag handa na ang lahat ng aking nabanggit, ay ilagay po ang hibla ng buhok ng anak ninyo o asawa ninyo sa garapon. Isunod ang papel na may pangalan ng anak o asawa at isunod ang dinurog na sili at hawakan ng dalawang kamay ang at ilapit sa inyong bibig. At sambitin ng tatlong beses ang pangalan ng nilagay sa papel at kahilingan ninyo. Kahit anong kahilingan, positibo lamang po at huwag masasa- magsasabi ng sana na salita sa inyong kahilingan. Kailangan ay positibo ang kahilingan lamang. At pagkatapos ay takpan maigi ang bote. Ilagay lamang sa bag o pitaka na palaging dinadala. At kung sa tingin ninyo ay kasya ang botelya sa inyong ginamit, at pagkatapos ay huwag na isipin ang, ang ginawang ritual. At hayaan huwag hintayin o gumana. Hintayin, huwag hintayin itong gumana. Hayaan ang ritual ang uh, gumalaw o kusang kumilos para sa inyong hiling na ibinulong dito. At kapag naramdaman ninyo o napansin na tuluyan lang magbabago ang inyong anak o asawa o nasunod na ang inyong hiling, ay maghintay po ng isa pang buwan. Pagkatapos ay itapon na po ang laman ng bote sa umaagos na tubig o i-flush sa inodoro lamang. Tandaan po, itapon lamang po ang laman nito isang buwan matapos mapansin na may nangyayari na o nangyayari na ang hiniling. Naway makatulong ito sa inyo at ilan sa inyong mga suliranin. Decla- disclaimer lamang po. Uh, ang video po ito ay para lamang sa may mga lubos na nais gawin o subukan at lubos na paniniwala. Pakiskip na lamang po ang video at maghanap na lamang po kayo ng gusto ninyo. At hindi na kailangan magmura o magsalita ng di ayon sa inyong paniniwala dahil nagdadala lang po kayo ng negatibo sa inyong kaisipan at puso na nagre-reflect sa inyong buong pagkatao. Salamat at hanggang sa muli, mga kalihim.